Kaan.
Ayan o, buntis oh.
Anim na.
eight pa lang ho ya, eight.
Liit.
eight years old ho ya, buntis oh. Tiyan. Hindi, hindi ako naligo. Nagpalit lang ang damit. Nabisto tuloy na sa video. Ayan o yung pupuntahan namin ngayon. Ayan. Ayan. Yung, yung island na yan, ayan.
Ay, kaya niya saan?
Yan yung island.
Eh,
Meron na ritong titin. Ano ba yan?
souvenir po, perlas.
Souvenir. Kwintas.
Oo, ngayon na maaga yun. Ito, magkano?
one hundred lang po din.
one hundred eh. Wala bang twenty lang? Ah.
For, for the sake of ano lang.
Eh. Wala kaming pira.
Bigay ko na lang po ito sa inyo po ng fifty, ma.
Pwede ba utang muna? Pabalik na lang namin.
Pambili lang po ng bigas, sir. Ito sa lang.
Eh kami nga rin alam bigas.
Ay, kaliit na buntis.
Gusto mo, bebenta kay kalahati.
Tingnan, ay, buntis. Oh, tingnan mo.
Ah, hati.
Kaliit ng tiyan.
Buntis ka ba? Oh my. Ilang taon ka na ba? Ha?
eighteen na po.
Ha?
eighteen.
fifteen?
Pang ilan anak mo?
eighteen na po.
eighteen ka na ba?
Ilan pang ilan anak?
Kala ko, twenty-eight ka na.
Pandalawa na.
Ang dalawa na. Ah, kagaling. Pang ilang buwan na anak mo?
Mag-aan.
Ayan o, buntis oh.
Anim na.
eight pa lang ho ya, eight.
Liit. Liit.
eight years old ho ya, buntis oh. Tiyan.
eighteen daw. Anak, ilan taon ka nag-asawa?
Ah, ikaw lang naman rin.
fifteen.
Ha?
fifty.
fifteen daw nag-asawa.
Ah, fifty nag-asawa, eighty na ho siya ngayon. Dalawa na anak mo. Eh, pautang mo na yan para ilista mo na lang muna.
Wala pa nga
Saan ba kayo nakatira?
May anak ka na pala eh.
anklet lang po.
Uncle daw, uncle. Alaban tita. Uncle.
fifty pesos na lang.
Eh, dapat pala maawa ka, Jay. Isang daan ba isa?
Kanina kasi na.
Eh, bebente pera. Sige, lako-lako mo ron. Baka makarami ka. Ano? Bumalik ka na lang bukas. Buntis po yun. Ayun. Nabuntis siya nung fifteen. Makakadalawang anak na siya. Ay, nako.
Ah, oh.
Ganda ho rito sa sa Nasugbu Beach.
Oo nga, nakalaki. Bakit pumunta kayo dyan eh? Papunta naman. Ala, kuya. Dala ka ng kape.
Ba, hindi naman pwedeng buksan yun, ano? Ay, pagtimpla mo ng kape. Oy, kape.